Seven minutes.
Ayan mo na.
Yeah.
Ayun, Sir Rene. Seven minutes lang yun eh, kaya ano.
Meron pa kutsara oh. Ma'am Steph, may kutsara pa oh.
Siguro, ano, hindi pa dito yung mga ano, yung siguro nasa two hundred kasi hindi kita tayo sa baba.
Dapat meron eh, kahit yung paper.
Hindi, gamitin mo na lang itong kutsara. Ginanon ko kasi, itong ice cream kasi nag- nahulog.
Meron pa kutsara oh.
So, ginanon ko.
Ma'am Steph, may kutsara pa oh.
Coffee pa naman yan. Coffee float yan.
Siguro, ano, hindi pa dito yung mga ano, yung siguro nasa two hundred kasi hindi kita tayo sa baba.
Para huwag kang
Dapat Ang dami kasi ina-assist nila eh. Andun sila sa loob. Sa loob. Oh. Ganon. Ayun o, sa gilid.
Paano?
Ayan.
Buksan.
Nasa gilid. Yung pahaba, yung yan.
Ganun mo, baka tumapon yan. Tayo.
Nanginginig pa. <laughs> Nanginginig. Baka maano mo
Ang dulas eh.
Ned, kung gusto mo ng spaghetti bukas, kung gusto mo spaghetti, spaghetti, punta ka sa bahay.
Bakit? Ano meron?
May tomato sauce kami doon na malapit na eh. Kaya luluto kami ng spaghetti. one kilo yun eh.
Magluluto kayo spaghetti?
Ah, pang one kilo na, na,
Ako lang kakain dun. Ano ba yan?
ha?
Ako lang kakain?
Mamigay ka. Kayo boy, gusto niyo spaghetti? Palalamove ko sa inyo boy. Kaya lang nga lang magbabayad.
Ang layo-layo sa inyo eh.
Bukas lang naman.
Kaya nga lulutuin namin bukas.
Dalhin nyo na lang sa Monday.
Expired na nga eh. Expired na nga bukas, kaya hahabulin namin eh.
<laughs> Expired bukas?
Oo. Pero hapon pa naman.
<laughs>
<laughs>
Dadamihan naman namin yung hotdog.
Umaga naman nila lulutuin eh.
Lalagyan namin ng cheese. Dadamihan namin ng sibuyas para hindi na matalbog.
Ba't na-expired? Di nyo yung luto? Di nyo niluto?
Kagabi ko lang nakita eh.
Huh?
Naglilinis ako ng
Panay Jollibee kasi. <laughs> Panay Jollibee. Ikaw, kung papipilian ka, lutong spaghetti or lutong Jollibee?
Siyempre, Jollibee.
Depende. Kung sino masarap dyan.
Ah, sinong masarap daw, boy? Sinong masarap daw? Depende daw kung sinong masarap.
Ano ba yung option?
Si Melissa or si ano?
Ah,
<laughs> Naka-record to. Ano ka?
ikaw ah. Ikaw, Nod ah.
Sabi niya kasi kung sinong masarap daw eh. <laughs>
Di, wala kami tinuturong ganyan sa'yo, Nod.
Sabi niya, ang sabi niya, ano, kung papiliin kasi yung lutong Jollibee or lutong bahay, oh.
O sabi, si, sinong masarap daw? Kung si Melissa or si Jollibee.
Si Melissa daw. Ikaw ah.
<laughs>
Hindi, okay lang yan, Nod. Natural lang yan.
Hindi, hindi, hindi yun. Wrong understanding. <laughs>
Kaya ko.